Good morning, guys. Ngayon ay September 19. So, yun na. Dito na naman kami sa ano, kukuha na naman kami ng, adi, kuha kami ng bayabas, tapos kukuha naman kami ngayon ng tubo. Ayan, oh, tataas ng mga karadok mas ngadi. Kunting mali mo lang, gugulong ka na pababa. Ang tamis ng bayabas. Ibang lugar naman 'to pinunta namin. Ayun. Ang ganda talaga ng ano, ng kabundukan. Tamis ng bayabas. <clears throat> Ang dami, nakahingal. Uy, kay laksi man niyo. Uy, may palawan ngadto. Kataas. <laughs> Magdairos ka na, di pailarom mo la. Kahawag. Grabe, ano, ang kabukiran didi sa, ano, Silvino. An maagihan, dida sa bawbaw kayo. Bay mahurag ka, ti pailarom. Lalaksi man nira. Huy, kalaksi man nira. Duy. Grabe. Taas. Ay. May suwar kita dara nga sundang.
Ikar? Huy, bi. Ikar? Hain ka maagi? Saan sa bawbaw? Kadi? Huwag lapat sa kuan ngadi, ho. Guys, ang lalapad ng agikhik. Oh, adi, may didi agi sa tawo. Grabe man ini didi. Huwag na ba ini? Kadamo sa dalan. Oh, adi, adi, adi. <clears throat> Iyo kami bayaan. Shoot ka. Hello? Aradok. Nakakatakot, guys. Konting mali mo lang, sa ibaba ka pupulutin. Ang tataas dito ng bundok. Harayo pa? Kar? Woo! Shoot. Ayoko na. Sabi ko, malapit lang. Ang taas ng mga bundok. Nandito na kami sa tuktok. Bababa kami sa pailaba. May didi. Oh, wara mga di tubo. Ay. Kaloka.
Wala tighakay.
Uy, mga langga. Makukuha ba kami dito kayamanan?
Ngay Magi. Ngadi? Grabe. Dahan-dahan lang tayo kasi may paray didi. Yan, guys. Yung pagtanim nila ng palay sa bundok. Tawag nito hasok-hasok. Dito sa kanila, tinatanim siya sa bundok yung palay. Ayan. Palay yan, guys, ha. Palay. Hindi yan ano, kugon. Nano kay ginkaon man sa iba? Ginkaon man sa ulot. Ato, puro itong kaparayan. Ni, magbunga man ini siya. Magbubunga man ini? Feeling ko diri. Ayaw na, da na ho, nagtudok-tudok, nagkuan na ngani, nagbuswak na.
Mapurod na.
Kaloka. Huwag niyong apakan yung palay. Uy, na naman ini. Diyos ko, kaloka. Dairos ak. Para video pa gud ak. Di, di, di. Mani. Grabe. Grabe, guys. Yung daanan. Kadamo sa agikik didi, ho. Pwede ka upay manguha, ibaligya. Tala. Bukay ha. Huy, ay na kam. Okay. Dito na kami sa masisikip nga daanan. Sabi nila, marami daw unggoy dito. Pero wala pa ako nakikitang unggoy. So, yung mga, ayan, guys. So, yung ano, the first time ko dito. Yan ang mga Huy, kanugo sa nga langka. May sundang ka nga dara. Kala ko wala kang dalang sundang. Hi, man. Uy, pako. Bibi, pako kadagko.
Pako'y mata.
Ha, tubo. Ini? Kag dirigtoy man. Oo. Naglaba siya. Wa kami tubo. Uy, uy. Uy.
Ato na, tsinelas, sa gibilin dida.
Nado ka kay matusok ak. Ay. Mao na nakatubuhan?
Oo.
Pinyahan.
Ay, kuya, kadako, tanggala.
Kadako sa nga pako. Pako iton.
<laughs> Hagnaya iton.
<laughs> Ito na to. Pako kada da iton.